Good day, good day mga paps. Ito nga, nakabili nga ako ng ganito. Pangdagdag to sa ano, panglagay sa faucet. Home good thing. Ayan. Susubukan natin. Ilalagay nga natin. Ikakasa natin sa ano to. Ayan. Ito ang laman niyan. So, ayan. Isasaksak lang to dun sa pinakang ano ng faucet na yan. So, kung ito, lagay natin dito. Sobrang dami ng ano. So, ayan, ito nga. Bali ito, lalagyan lang natin ito ng rubber sa loob. So, hanapin lang natin yung kung alin yung fit dito. Siguro, ito. Ayan. O baka ganun. Tingnan natin, subukan natin. Tapos ito, tatanggalin to. Ang kagandahan kasi nito, labas loob, meron siyang roskas. So pwede siyang, kung ang faucet niya na ganito, nasa loob yung roskas niya. So ito meron siyang roskas sa labas. So ngayon, ito naman ang roskas kasi nito dito nasa labas. So ito may roskas din sa loob. So kahit saan mo siya ilagay, pwede. Ngayon, subukan natin to kung alin magpipit nga dito. Subukan natin itong rubber. Tignan natin. Ilagay ko na kasi. By the way pala, may kasama na siyang tools. Ito, kasama niya yung tools. Panghigpit lang dito. Bale, ganito siguro. Subukan natin ng pagganyan. Pag ganyan siguro to. Ayan, ayan. Lagay natin tong rubber. Kailangan lumubog tong rubber para mag-fit siya doon. Subukan na natin kahit hindi naka... Ah, malaki yung rubber niya. So, dapat pabaligtad siya ng ganyan. Meron pa kasi isang maliit dito. So, mas maliit na masyado. So, ito na lang. Baliktarin natin. Gaganito mo lang. Sisiksik mo lang siya ng ganyan. Tsaka ang kagandahan nito, ayan, o, naiikot yan. Lahat ng angle, pwede mo siyang itutok. Ito mamaya titignan natin kung gaano siya kaganda mag trabaho. So ngayon, higpitan muna natin to. Dapat wala siyang leak dito. So kahit saan mo siya pihitin, pwede mo siyang higpitan. So ayan, kasi ito naiikot naman to. Subukan na natin, ayan o. Pwede mo siyang dito sa kaliwa, pag ganyan. Tapos ito naman ganyan o. Napakaganda niyan, ayan. O, di ba? Kahit paikot-ikutin mo siya. So buksan na nga natin kung ano yung pinakang performance niya. Ayan o. So wala siyang leak dito, gawa nung may rubber nga. Ang galing o. Oop. Ayan o, pwede mo siyang ibaba. Pwede mo siyang itaas. Tapos ito naman, ang maganda dito, ayan, kahit pihitin mo siya ng paganyan. Pihit, pihitin mo siya. Kung gusto mo siyang ilayo ng ganyan, yung tubig, pwede mo siyang ilapit sa'yo. So ayan, napakaganda ng pagkakaano nito, design. Ayan o. Lakas o. Lumakas yung tubig niya pati. Pati yung lakas nung ano niya, yung buga ng tubig lumakas. So ayan nga. Yun lang. Flex ko lang sa inyo. Ang ganda oh. Pwede mo siyang ikutin pa ganyan. Oh, paikot. Kahit saan mo siya dalhin. Paikot. Oh, ayan oh. Oh, di ba? Kung gusto mo siyang itaas, ayan, maitataas mo pa siya ng kaunti. Try muna natin. So, ayan, kung gusto mo siyang itaas ng ganon. Ang kagandahan doon, may rubber siya. Alright. Ayan. So, okay. Ang ganda. Thank you so much.